Hello po mga guys. Nandito po tayo ulit sa arena. Ako nga pala si Dogie. Pinaka-favorite yung aso dyan sa balat ng mundo. <laughs> So ipapakita ko po sa inyo guys paano gamitin si Layla. Madali lang to gamitin mga guys. Mahusay kasi ako eh. Malupit ako. So papakita natin sa inyo kung paano siya gawin at paano natin siya build. Ha mga guys, tandaan niyo yan. So, gamit ko po tong isang account ko. Ayaw pong gamitin yung Glorious Legend ko kay Layla kasi para po sa akin, hindi po viable pick si Layla sa early game. Hanggang mid. Sa late game lang siya sumisikat. I mean, sa late game lang siya maganda. So kaya hindi ko siya kinukuha para sa Glorious Legend. Pero pwede nyo itong gamitin tong build na to para kay Layla hanggang Glorious Legend. Pero ako ayoko gamitin si Layla personally kasi wala siyang escape dahil sa nerf sa Purify, tapos yung nerf sa attack speed ng Marksman sa patch na to. So napaka pangit. Sa totoo lang pangit si Layla gamitin sa high ranking mga guys. Wag na wag niyo siya gagamitin. So emblem, physical emblem set kay Layla, normal yan. Ability, Purify, or Flicker. Dahil wala akong Flicker sa account na to, Purify gagamitin natin. Layla, saan na si Layla? Layla. Si Layla, etong set natin sa kanya gagawin natin. So, unahin natin Tooth of Greed, Swift Boots, Torsting, Blade of Destruction, Scarlet Phantom, tapos Magic Blade. So, tataka kayo, bakit eto yung build mo, Dogie? Mas mabilis attack speed ni Layla sa late game. Mas malaki mapro-provide niyang damage. Kasi sa late game, siya yung may pinakamalaking attack range. Auto attack range sa buong game. Kaya napaka-importante nun. Kasi yung skill niyo, hindi na kayo babawas sa skill niyo. Laging engage nyo, ulti, tapos auto attack, auto attack, auto attack. O kaya auto attack, auto attack, pagkatapos ulti. Sa late game, hindi nyo nagagamitin yung first skill or yung second skill nyo. Well, gagamitin nyo yung second skill nyo pang CC, pang slow. Pero yun lang. Yun nga. Ang pangit talaga kay Layla mga guys is that wala siyang escape. Wala siyang escape. Napakahina niya sa early hanggang mid. Papakita ko po sa inyo. Mash up na po tayo sa rock. Napaka squishy niya sa late, ay sa early hanggang mid. Tapos wala siyang escape. Tapos wag na wag kayo magmi-mid kay Layla. Pag nag-mid kayo kay Layla sa legendary or glorious legendary rank, ang tanga nyo. Wag na wag kayo magmi-mid. Sana maano natin yung ano dito, yung Layla.
So, wag na wag po kayo magmi-mid kay Layla. Tandaan niyo yan. Mag-bot kayo or mag-top. Dapat lagi kayo may kasama. Bakit? Bakit? Kasi sa mid lane, wala nga kayo escape eh. Paano pagka may naggagank na saber, di ba?
We can do it.
Lock na natin to kagad. Purify. Bam. Yan. So, paano pag may maggagank sa'yo na saber? Wala kang escape. Isang gank lang sa'yo ni saber. Tapos kunwari yung kalaban mo sa mid, ano ba to? Si Eudora, may stun siya, di ba? Pag na-attack ka na ni Saber, na ulti ka na, itataas ka niya sa taas. Pag wala kang purify, tataas ka niya sa taas. Pagkabagsak mo, stun ka agad ni Eudora, ulti ni Eudora, first kill ni Eudora. Or let's say, stun ni Eudora, first kill, tapos ulti. Patay ka na. Basically, wala kang escape kahit mag-flicker ka. Makakaano ka lang sa purify. Pero yung purify dahil na nerf, wala nang movement speed, pati 1 second na lang yung ano, yung nullment niya sa CC. Napapangit mga guys. Kaya basically sa akin, ayaw na ayaw kong gamitin si Layla kasi napakahina niya. Sinasabi na iba, hindi, depende yan sa gumagamit. Kahit saan ka pumunta, kung matalino ka, main mo marksman, di mo gagamitin si Layla. Alam mo yan, kasi gusto mo, ang Mobile Legend mga guys, hanggang ang Mobile Legend, mabilis ang clash niyan, di ba? Hindi katulad ng League of Legends na magbibuild ka muna, last hitting, o kaya sa Dota, last hitting, deny, ganun, di ba? Sa Mobile Legend, hindi eh.
Welcome to Mobile Legends!
Kahit hindi ka activate lang natin.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kahit hindi ka mag, ano, oh, ayoko mag-bot.
Smash them!
Ay, ayoko mag-mid. Puta, binigay sa akin yung mid.
All troops deployed! Request backup!
Pucha na yan. Sabi ko na, abet, mapapamid tayo ngayon mga guys.
Request backup! I will drive away the darkness.
Pero yun nga, papakita ko sa inyo.
Backup!
Mag okay, magmi-mid ako. Magmi-mid tayo mga guys. Pero, auto safe pick lang tayo dito sa mid.
We can do it.
Safe lang tayo. Gagawin natin safe. Wag tayo mag-overextend.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Farm lang kasi
Request backup!
sige, fight.
We can do it.
So, kunin natin, na patayin natin to isang minion dito. Ayun natin, patayin natin to, clear wave muna natin.
I will drive away the darkness.
So, yan, nakikita nyo, normally si Layla, hindi ako mag-mid, napilitan lang ako kasi ayaw ng mga kampi ko mag-mid sila. Okay, fine. Kukunin natin yung mga putang ina nila. Putang ina nyo, ah!
Keep it up until you're as brilliant as me.
Tang ina nyo eh. Maangas kayo eh. Batukan ko kayo eh. Maganda guys si Layla sa late. Aminin ko yan, sa late siya yung pinaka-viable pick sa lahat.
Request backup!
Pero napakadali niyang i-assassinate. Pag marunong yung ano nila, yung assassin nila gumamit ng assassin.
Initiate retreat!
Alam na this, tigokski na kayo.
I will drive away the darkness.
Easy. Yup. Tapos kay Layla guys, huwag kayong matakot gamitin yung skill niya. Kahit maliit na yung mana nyo, huwag kayong matakot gamitin yung skill niya. Tandaan nyo yan. Spam nyo na kung hanggang makakaya nyo. Kasi hindi, useless naman yan eh, kung sasabihin eh. Pang auto-attack kayo, hintayin nyo talaga yung late game eh.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Tapos pagka, eh, ano, kaya ayoko din mag-level, ayoko din mag-marksman sa mid. Kasi, ano yung gagawin mo, di ba? Paano ka maggagang?
I will drive away the darkness.
Hindi nga aminin, di ba? Wala kang stun, wala kang CC. Napaka-useless na ano, marksman magpupunta na mid. Basically, kung low elo ka, sabihin natin,
We can do it.
ano, warrior ka hanggang epic 3. Okay, 5, pwede ka maglayla dun. Di ba? Pero, kung ano, kung sa Legend or Glorious Legend, pangit maglayla, man.
First blood.
O kaya pa, oo, pangit nga maglayla. Pangit maglayla. Nakaka-dirder. Sa Glorious Legend, pagka nakita ko may kakampi akong Layla, talo na kami. Kalimutan mo na. Putang ina naman naglalayla. Mga main Layla, mga bobo kayo, tangina nyo. Ha? Oo, sinasabi ko yan. Lumalabas yan sa akin malaking bibig. Tangina nyo.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Kasi wala may po-provide si Layla pagka level 4 niya eh. Level 4 normally power spike yan, di ba? Ah, asan yung gagang mo? Wala kang stun eh. Naman, nag-abang ko, oh. Kanain nyo.
Time to shine.
Oy!
Have slain an enemy.
Oy! Kita mo, kailangan ko pa talaga ng ano, op, AFK to. Thank you. Pwede pa ako na lang kikil sa'yo, please.
We can do it.
Ganda pa ng pangalan niya. Fuck the police! Gago, walang skin dito. KS. Tang ina mo, KS ka, gago. So, may Tooth of Greed na tayo, guys. Like I said, si Layla, hindi siya maganda, hindi siya yung shine bright like a diamond, hindi siya yung ano eh, kumikinang-kinang pagka ano eh.
I will drive away the darkness.
Di ba, pagkakuha ng first item. Hindi katulad ni Clean, ni Bruno, ni Moskov. Di, ang lakas niya pag nakakuha ng item.
We can do it.
Boom! Kumakalisa pa, putang ina namin! Tang ina nila eh. Kaya, si Layla, kailangan talaga late game pa. Buti ng late game. Putang ng Layla to eh. Dami ka alam-alam ka sa mundo eh.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Pero, ano, oo, nasabi ko ano, noob friendly siya, di ba? Noob friendly. Gamit natin yung ulti natin dahil useless din yan.
Time to shine.
Sabihin ko sa'yo, useless din yan.
I will drive away the darkness.
Useless din yan. Up! Mahook mo boy, hindi niya na hook mga brother and sister. Ano ba naman to si Frankie? So farm lang.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Nakikita nyo, farm, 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 farm. So tandaan nyo, ito pala, pagka nasa legend, nag-mid ako, basically hindi ako nag-mid ng marksman.
I will drive away the darkness.
Pero pag, up, naglalaban na doon, pwede natin itong ko sa kanila. Boom! Boom! KS ka pe! Wala nang KS! Putang ina mo, Alpha! Tang ina mo, Alpha! Putang ina ka, Alpha!
Up ulti! Oh, wala akong mana!
Keep it up until you're as brilliant as me.
Puta kes! Up! Double kill! Double kill, mga madlang people! Nakita nyo kung gaano kagaling gumamit ng Layla?
Initiate retreat. We can do it.
Puta, takbo mga brother! Auto attack! Up ulti! Boom! Shakalaka-laka mga brother! Mga shakalaka-laka naman na this eh! Pumapalag po si Akai! Walang palagan, brother! Akin ka na, tangina ka!
I will drive away the darkness.
So guys, yeah. Nakita nyo, paano ko patayin doon? Dapat gumaya kayo sa akin. Yung mga noob na nanonood dyan, yung mga hindi pa umabot ng legend o yung mga epic pa. Noob pa rin kayo, gago.
Your team destroyed a turret.
Noob pa rin kayo. <laughs> Noob. Kaya joke lang.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Viable i-pick si ano.
Initiate retreat.
Up, muntikan ka na, brother! Muntigokski na! So, top lane ulit sila, mga guys.
I will drive away the darkness.
Up, wag na, napatay na eh. Top mid lang tayo. Pero normally, guys, nugget, back to the topic na tayo. Back to the topic, di ba? Back to the topic. Back to the topic tayo, mga putay na niyo. Punta natin si Akai. So, basically, kunwari, ako magmi-mid sa legendary or sa glorious account ko. Sa rank na yon, di ba? Ang unahin kong item pag mag-mid ako marksman, ito. Ito.
Our turret is under attack.
Maganda yan kasi, up, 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 slow. Stun mo ulit, stun mo ulit. Ba't di mo inulti? Puta, patay na yun eh. Ang tanga mo naman, Eudora. May brain ka ba? Nasaan? Sa tuhod? Aminin.
Launch attack.
Di ba, yun nga yung unahin kong item pag ano, pag ay Layla or kahit kanino man pag marksman nag-mid ako. Kasi maganda yun, pampadagdag level.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Kasi madalas ka sa jungle eh. Di ba, magpa-farm ka sa jungle. Nakita nyo, farm lang tayo ng farm. Kasi kailangan natin mag-farm eh. Yan o, may torsting na tayo.
We can do it.
Gold dividend. Tingnan natin. Naunguna tayo mga guys. Ang taas-taas ng gold. Up, KS!
Time to shine.
Boom! Boom! Wala pa again. Puta. So, iniwan na natin konti yung mid mga guys. Kaya mo lang yan, mo lang.
I will drive away the darkness.
So, na yung tower sa top. Basag na. Up! Up! Si Ruby mga guys. I-ulti niya ba ako? Hindi. I-ulti niya ba ako? Hindi siya nahuli. Nag-flash siya mga guys. Up!
Keep it up until you're as brilliant as me.
Nakuleng, kuleng, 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 kuleng. Up! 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 Boom! Patay! Shakalaka-laka! Boom, babam, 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 babam.
We can do it.
So, mid. Basagin na natin mga guys yung mid. Kasi nga, pinaka-importanteng tower to yung mid eh. Tandaan nyo!
Turtle resurrecting soon.
Pinaka-importanteng tower ang mid. Bakit? Wala lang. Feel ko lang sabihin.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Si Bruno Mars mga guys, out level na po natin siya. Out levels up.
Initiate retreat. Request
I need some help, brother. Brother! Oh! Oh! Wow! Woo!
I will drive away the darkness.
Oh! Woo! Si Turtle, inagro. Ay! May nahuli mga madlang people. Ay, shit, wala na pala akong mana. Pinipindot ko yung ulti ko kay KS ko sana. <laughs>
Keep it up Until you're as brilliant as me.
Gamitin natin yung ano natin, yung regen kasi kailangan nga natin nun guys. Kailangan natin yung regen para magkamana tayo. Gagawin natin di tayo atake, i-KS natin.
Our turret has been destroyed.
Yan tayo kagaling.
Initiate retreat.
Initiate retreat.
Request backup.
Repress back.
We can do it.
So, oh! Oh! Ganun umilag mga guys. Ganun po dapat kayo kagaling. So, oh, up, up. So, lagi nyo pong unahin yung, ano, yung Tooth of Greed para sa lifesteal.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Power spike yun kay Layla pag hindi siya mamatay kagad. Eh, kung mag-hook ka na kaya, Frankie, ha? Up!
Time
Boom! Ay, di pa ako naka ano doon.
Free. I will drive away the darkness.
Wala, tatakbo pa yan eh. Tatalon yan. Up! Up! KS! KS alert. Up. Ang dami mong alam! Ang dami mong alam! Ang dami mong alam! Mega kill! KS pa si Doga! Putang ina niya!
We can do it.
Let's do this shit! Let's do... Oh! Ay! Lag ako! Lag ako, mga brother! Naglag ako! Putang inang game to! Lag! Copycat na nga lang ng League of Legends. Hindi pa nagaya yung ward! Putang ina. Lalang. Save ko na magmaga, guys. Up! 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 Ay! Ay! Kumukuti-kutitap! Kumukuti-kutitap! Up! Kumukuti-kutitap! Pag ang Colgate, pag ang ngipin ko lang. Back tayo mga guys.
I will drive away the darkness.
Hindi natin kailangan mag-back. Dahil may Tooth of Greed tayo, magiging greedy tayo mga guys. Jungle. Kailangan natin mag-farm. Sabihin ko sa inyo, kailangan natin ito dalhin sa late game. Farm, farm, farm lang tayo ng farm. So, putang ina.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Blade of Destruction, meron na tayo mga guys. Alam na this. So, dapat ito na yung Blade of Destruction. Ito na yung ano. Ito na yung pinakamaganda dito. Dito na maganda eh. Dito na kayo talaga gagawa ng damage na malaki. As in mamaw. As in mamaw na damage, brother. Up!
We can do it.
Okay, fine. Okay. Up, up. Up! Ang dami nila mga mala people! Up! Shit! Nahuli tayo! Ano to? Gangbang ba to? Hindi! Boom! Shakalaka-laka! Help, brother!
I will drive away the darkness.
Help! Boom! Oh! Shit! Si Lord na agwa ko! Takbo mga mala people! Takbo!
We can do it.
Damn. Oy. Ano? Balak mo akong pasukin, no? Up. Sayang, nakawin ko sana yung blue. Hayabusa, mag-teleport ka dito, putang ina ka, maangas ka eh.
I will drive away the darkness.
May nahuli! Wala po nahuli si Frankie Burger. Gagawa siya ng putlong everyday. Okay, kunin natin tong red nila. So guys, palapit na po tayo sa late game. 11 minutes na. Gumaganda na ang item natin. Sugudin natin si Hayabusa, si Mongoloid na Ninja, aka Naruto, Piling Naruto, wala naman Nine Tails.
Our turret has been destroyed.
Putang ina niya. Pipe! Pipe! Magulo ka, di ba? Maangas ka, di ba? Asan na yun? Up! Ulti! Wala kang kawala! No look, no pass! Snipe na snipe! Di ba? Ganun tayo katindi mga madlang people. So, nakikita nyo po yung gold deficit natin. Napakalaki, di ba? Yan tayo mag-farm lang na this, mga brother, sister.
Our turret is under attack.
Up! Si Rafaelan mukhang nawawalan ng landas. Up, brother! Oh, brother! Nakatakas. Unstoppable! Unstoppable! Up! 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 May maliit na... Oy! Patay na this. Alam na this. Tang ina na this. Win na win na. Oy! Nahuli! Ay! Putang ina naman, brother! Ang galing-galing mo, idol!
Time to shine. We can do it.
Pwede pa kiss! Sa puwet.
Request backup.
Oh! Oh! Lumayo ka? Lumayo ka, brother. Oh, yan oh, dyan. Oh! Shit! Nag-ulti siya. Mga madlang people. Si Ninja!
Keep it up until you're as brilliant as me.
Si Ninja! Patay na to si Bruno. Bruno Mars, nasaan ka? Kumukuti-kuti tap ang critical natin, mga madlang people. Kaya na ba to? Kaya na ba this? Eto na ba this? Laban na this! So, kailangan natin kunin yung, ano natin, yung last na item.
I will drive away the darkness.
So, nakikita nyo guys, halos full equip na tayo in just 13 minutes of the game. Ito po yung epic rank. Napakahina ng mga kalaban ko. Kinakain ko lang sila na parang merienda. <laughs> Eh, galing ko talaga ako. Tapos, kaya idol ko sarili ko eh.
Initiate retreat.
So, let's do this shit. Huwag na po natin pansinin yung mid.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Mga putang ina nila. Mamatay na sila.
Godlike.
Oy, godlike.
You destroyed a turret.
Push, push, push pag may time mga guys. Push, push, push pag may time.
We can do it.
Punta na tayo mid. Dito na tayo kay KS mga guys. Up!
Enemy double kill.
Boom! Wala tayong napatay mga guys. What is that? What is that? What is that? What is that? Walang takbuhan sa atin mga guys. Ganon katindi si Brini. Ah, si Layla pala. Shit. Tao lang nagkakamali.
Launch attack!
Si Panda, susugudin natin mga guys. Si Panda, kaya na ba ng buto niya itong lumaban sa atin mga guys? Kaya niya na ba? Hindi niya pa ata kaya mga guys. Ganun tayo katindi mga guys. Mga, oh! Oh!
Initiate retreat! I will drive away the darkness.
Oh! Shit! Ang sakit sa puwet! So, nakita nyo na po, dalawa na po yung item natin na attack speed. Ngayon, pagkatapos niyan, papalitan nyo to, itong Swift Boost, ng ito. Bakit? Huwag nyo na itanong ng bakit, gawin nyo na lang mga madlang people. Huwag kayong tatanga-tanga sa mundo. Ha?
Request backup!
Okay? So yeah guys, sa nakikita nyo, 15 minutes of the game, full build na tayo mga guys.
Initiate retreat!
Dapat ganyan din kayo kabilis mag-ano ng marksman. Ayun talaga, ganyan talaga. Nice game talaga to.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Dahil magaling ako. Kayo noob. <laughs> Kaya hindi to pinapanood eh.
Initiate retreat!
Yeah. So, nagla-lord na mga guys. Nagla-lord na sila. Kukunin na natin na ba to? May nahuli! May nahuli! May nahuli mga guys! Mukhang pentakill na ata to! Mukhang pentakill na ata to mga guys! Pentakill na nga ba to?
Slain an enemy!
Pentakill na ba to?
Double kill!
Double kill! Double kill! Where is the dribble kill? Where's the dribble kill? Where is it? Oh! Si Hayabusa mga guys, nagba-backdoor na ba to?
We can do it.
Kayang-kaya niya na ba itong buto niya?
Inhibitor turret is under attack.
Lalabanan ko siya ng... Si Hayabusa na wala mga guys. Like I said, bilhin na tong boots na to. Bam! Mabilis na ang takbo!
I will drive away the darkness.
Tatakbo na to mga friend! Mananalo tayo sa marathon! Kala ko pentakill na yun eh. Tang ina eh. Akin na yung blue. Visit ka. Putang ina. Si Hayabusa mga guys. Mukhang napapadpad na naman sa may turtle. Kukunin na ba natin si Lord mga guys? Kunin na natin to. Kunin na natin to. Kunin na natin to mga guys. Boom! Boom!
We can do it.
Shakalaka-laka. Ganyan tayo katindi. Pinapatay si Hayabusa.
Legendary!
Patay si Hayabusa mga guys. Namatay siya. Dumapa. Napakadali lang po nun. At eto na po mga guys. Mabilis na ang atake natin.
Drive away the darkness.
Bam bam. Shakalaka-laka. Boom boom. Tangina pati si Lord kinees mo. Tangina mo. Ha? Pam pam ke. Gumawa ka ng mag-stream ka na rin kaya. Tangina mo. Tapos gawa ka YouTube guide. Putang ina mo eh. Maangas ke. Up! May nahuli siya mga guys. May nahuli. Kumukote-kote-tap. Kumukote-kote-tap to mga guys.
Until you're as brilliant as me.
Kumukote-kote-tap. Kumukote-kote-tap. Kumukote-ko. Pop! Pa-cute! Ay! Ay! Buhay pa yan! Boom! Walang takas mga brother, sister! Ay! Walang takas!
Time to shine.
Puta nakatakas!
We can do it.
Putang ina nakatakas mga guys! What is this? Erect me kick!
Legendary! Shut
Patay na ba this? Patay na ba si... Ay!
down!
Ay!
Spree!
Killing pre! Killing pre! Up!
Double kill!
Up! Double kill!
Your team destroyed a turret!
Buy one take one mga guys! Libre na daw pumatay sabi po ni Mobile Legend. Tang ina lupit!
Diba mga malang people?
Launch attack!
Eto na po mga guys, ang for the win! MVP ba tayo? Hindi! Pagdasal natin yon mga brother. MVP ba? Tingnan natin. Okay, epic one. Yeah, whatever, whatever. Legendary lang. Hindi ako MVP. Ay, MVP mga guys. Ganun tayo kagaling. So, ganun po guys, gamitin si Layla. Ganun yung build ko. Ganun ko siya gamitin. Malakas si Layla talaga pagdating ng late game kasi yung attack range niya napakalaki. Oh, napakalakas niya talaga mga guys. At saka kung may kalaban tayong tanky na tanky na, imbis na Scarlet Phantom ang kukunin natin guys, kukunin natin tong Wind Chaser. Kailangan natin yan pampatunaw sa mga tanky. Pero dahil di naman tanky masyado si Akai, ayos na tong Scarlet Phantom, di ba? So, depende yan sa kalaban nyo. Kung nahuhuli kayo sa laban nyo or natatalo kayo tapos ikaw lang gusto mo bumawi, magandang kunin itong Wind Chaser kalaban sa mga tank build. Okay? Tapos, like I said, rapid boots, palitan nyo kagad yung swift boots nyo late game kasi mas kailangan nyo rapid boots para makahabol, makatakbo kayo. Kailangan nyo na mobility kay Layla. Kailangan na kailangan. Kasi wala siyang mobility. Zero mobility siya. Pag nahuli siya, tigok. Diba? Nakita nyo naman sa akin kanina, nag-overextend ako. Pinatay ako ni Akai pati ni Hayabusa, diba? So sana guys nagustuhan nyo. Pag di nyo nagustuhan, putang ina nyo. I don't care. Ha, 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 ha. Maangas kayo, sapakan na lang, ha, ha. Sapakan na lang tayo. Dito, square tayo, tang ina mo, ha. De, joke lang. Guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pag-atubay sa akin. 10K like, ay follower na po sa Facebook. Napakalaki, 1K subscriber na po sa YouTube. Oh my God, guys. Maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan i-like yung Facebook ko, follow, mag-subscribe sa YouTube. Malapit na po ang giveaway. Malapit na malapit na. Antubayan nyo na lang po. Ay, hintayin nyo na lang po. Maraming salamat mga guys.